Magandang hapon po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers, no? Uh, from Luzon, Visayas at Mindanao. So mag-update lang po tayo sa ating tanim na talong na ang variety po nito ay uh, Calixto F one. So kahapon pa lang po natin naitanim, no, mga kapwa ko ka-farmers. So thank you so much, no, sa uh, Gaptengs, no, na pagmay-ari po sa ating kaibigan. Okay, so thank you so much, uh, partner Romeo Bustamante. So sa uh, magandang punla na i-deliver mo sa amin. So ito na po mga kapwa ko ka-farmers, nakakarating na po. Okay, so yung ano punla na naitanim natin dito mga kapwa ko ka-farmers, talong at saka yung uh, kamatis na Diamante Max F one. Okay. So ito po, so sa bandang dulo na may ano, yun po ang taniman natin ng uh, kamatis. At dito naman banda ang talong hanggang doon sa isang dulo. Yan. So maganda na po tingnan mga kapwa ko ka-farmers kasi uh, nagtanim kita kahapon, no, ng umaga, tapos pagkagabi inuulan. So kung tingnan natin, sariwang-sariwa na po ang mga dahon. Kaso lang uh, may ano po dito, no, sa leaf miner. Okay, so try guard lang po pag may napansin tayong ng ganitong problema o sakit sa tanim. So pag may uh, ganito mga kapwa ko ka-farmers, so yung insecticide na gagamitin, yung espesyalista sa leaf miner. Okay, so ang magandang pang-control sa leaf miner, share ko lang po sa inyo, ay try guard po. Okay, yun lang po, no. So ito na po ang update. So dito naman banda mga kapwa ko ka-farmers, yun po ang taniman natin ng ampalaya. So marami na pong damo. So hindi lang tayo mabahala, madali lang po natin itong i-control. Okay, so abangan nyo na palagi yung update natin mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, uh, from Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad at sa ibang bansa. Okay, so sa lahat na mahilig sa ganitong usapin, hingi naman ako ng isang favor sa inyo. Uh, huwag naman nyo kalimutan, no, mag-like and share at saka mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click naman nyo ang notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. So bukas, no, mag-didilig po kami ng fertilizer sa uh, tanim po namin na ampalaya. Okay, so papakita ko sa inyo mga kapwa ko ka-farmers. So abangan nyo lang, no, bukas. So bukas ng hapon i-upload ko para uh, maipapasilip ko sa inyo. Yun po mga kapwa ko ka-farmers ang update sa talong na Calixto F one.
Okay, so samahan nyo ako. Uh, ipapasilip ko sa inyo ang tanim natin na kamatis na Diamante Max F one. So meron tayong apat na variety dito na magkasabay, no. Uh, Mestiza F one, ampalaya, uh, Galaxy Max F one, ampalaya din. Tapos Calixto F one, uh, talong. Then yung Diamante Max ay kamatis. So kanina pa lang po na itanim mga kapwa ko ka-farmers ang kamatis. So kunti lang ang ating tanim, no, hindi kagaya sa taniman natin sa Mindanao, malawak po ang taniman natin. Okay, so dito maliit lang. So ito po ang kamatis mga kapwa ko ka-farmers. Nasa eighteen lang na linya. So kunti lang, no, ang tanim natin na kamatis. Nasa mga three K lang siguro to mga kapwa ko ka-farmers. Okay, yung talong natin ay nasa four thousand, no, hells. Simula doon hanggang dito sa likuran. Ito yung ampalaya natin nasa three thousand eight. So yun lang. So yung lawak sa na taniman natin dito siguro nasa mga three hectares lang po. So maliliit lang. So baka sa susunod na araw maidadagdag tayo dito na area. Okay, so ito na po. Kung tingnan natin, sariwang-sariwa na kasi inulan po ang bago naming tanim. Kanina pa lang, no, mga bandang alas diyes na itanim. Tapos inuulan. So yun po ang maganda mga kapwa ko ka-farmers. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. God bless at mabuhay ang magsasakang Pilipino. Sana po sa mga baguhan ay nakakatulong po ang aming uh, naibahaging idea sa inyo. Okay, thank you po. Bye-bye.